Babae nasaksak sa matulis na bakod habang tinatakasan ng kanyang attacker. Isang babae sa Pennsylvania ang naligtas ng mga firefighters at ENT workers matapos siyang masaksak sa isang matulis na bakod sa isang sementeryo. Ini-release ng Hazleton Fire Department ang 27 litrato ng insidente kung saan ipinapakita ang babaeng tinagusan sa hita ng isang bakal na spike na may at least 6 inches ang haba. Ayon sa mga saksi, sinabi sa kanila ng babae na tinatakasan niya ang isang attacker na sinaktan siya sa sementeryo. Dahil naka-lock ang gate, sinubukan niyang talunin ang bakod na may 5 talampakan ng taas pero na-stuck siya sa gate. Napansin ng napadaan na sina Amber Judge at Dorothy Molion na kumakaway ang biktima at nilapitan nila ito. Tinawagan nila ang pulis at huminto din sa eksena si Jose Mendez at ang kanyang asawa. Sa sumunod na kalahating oras, tinulungang buhatin ni Mendez ang babae dahil nawawalan na ng pakiramdam ang kanyang kanang binti. Dumating ang mga firefighters na hiniwa ang parte ng bakod na nakasaksak sa hita ng babae. Hiniga nila sa stretcher ang babae at hiniwa ang sumobrang parte ng bakod. Ayon sa City Fire Chief na si Brian Mandak, nilipat nila ang babae sa ospital nang nakasaksak pa ang spike sa kanyang hita para hindi siya mawalan ng dugo sakaling tumagos ang spike sa isang artery. Inaasahang makakapag-recover ang babae mula sa kanyang mga injuries. Buti na lang.